Na lagi kang magpe-pray. Huwag kang malungkot. Kung ano yung problema, labanan mo. Ang ganda mo pa naman, bata ka pa. Marami pang pwedeng magagandang mangyari sa buhay natin. Ito yung nakikita kong problema kay Rona. Hirap po siyang makausap. Lagi lang po siyang tahimik at tulala. Hindi ko alam kung paanong gagawin ni Daddy Frankie. Gusto kong tulungan ikaw. Gusto kong malagpasan mo tong problema na to. Ha? Buti na lang nakatakas siya sa kanyang sariling ama. Kaya nandito siya ngayon, kaya namin binabalikan para matulungan natin. Nakakaawa dahil siya po yung batang napagsamantalahan ng Sarili niyang ama ayon po kay nanay.
sarili niyang ama.
So ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ingat kayo, ingat, madulas. Pagkatapos po ng tatlong bagyo na sunod-sunod, agad kong pinuntahan ang bahay ni Rona at saka si Mariam, yung bata, yung dalaginding na pinagsamantalahan ng sariling ama. So ito po ya tinututukan ngayon ni Daddy Frankie para malaman natin kung anong pwedeng itulong. Dahil nga po sa malakas na bagyo, kaya puntahan natin, kumustahin natin ang sitwasyon, kalagayan nila, no? Samahan niyo ako mga kababayan at ito, nagdala ang team ng bigas tsaka grocery. Kasi yung unang punta ko, pasyal namin, wala kaming nadala na kahit anong mga grocery. Kaya ito mga kababayan, malaking bagay ito, makatulong man lang. No? Hello tay, magandang tanghali. Ay, okay. Kumusta po kayo tay?
Okay lang naman po.
Pasok kayo guys. Ayan, tay, may dala akong mga grocery. Yan, lagay niyo muna dyan. Tsaka bigas. Bakit nakahubad si tatay? Ah, tay, magbihis ka muna tay. Ha? Ayan, magbihis ka po. Ayan.
Ayan. Tay, baba mo bro, baka malaglag. Dito na lang. Yan. Okay. So, yan tay, nagdala kami ng mga grocery, asukal, mga ano, kung ano-ano para makatulong sa inyo. Kumusta po kayo dito?
Okay lang naman po, sir.
Kumusta yung ano, bagyo? Malakas ba dito?
Malakas po.
Malakas.
Malakas din po sa awa ng Diyos.
Mabuti hindi nabuwal tong bahay ninyo.
Hindi naman po.
Okay. Ah, nga pala, kaya ako pumunta dito, gusto kong kumustahin si ano, si Rona. Nasaan po yung asawa niyo?
Nasa bayan po, namalengke po, sir.
Ah, namalengke. Ano binibili niya?
Bumili po ng bigas at saka mga rekado.
Ah, si Rona, nasaan?
Nandyan po sa loob, sir.
Ah, nasa loob?
Opo.
Okay. Pwede bang ano? Pwede ko bang puntahan siya?
Opo, sir.
Ah, sige. Puntahan ko lang ha.
Opo, sir.
Yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Ah, wala si ano, Nanay Miriam. Nanay Miriam yun, no? Namalengke daw kaya kausapin natin si Rona. Nasa kwarto daw niya. Hi, Rona. Good morning. Nandiyan ka pala. Kumusta ka, Rona? Okay ka lang? Rona, anong ginagawa mo dito sa likod? Kumusta ka dito? Kumain ka na ba, Rona? Nag-almusal na ba kayo? Nag-lunch ka na ba? Alas 11 na pala, no? Maraming ano, lunch. Ba't wala ka palang tsinelas? Hmm? Kumain ka na? Nag-almusal ka ba o ano? Kumusta yung ano, bagyo? Malakas din ba ang hangin dito? Ito yung ano mga kababayan. Ito yung nakikita kong problema kay Rona. Hirap po siyang makausap. Lagi lang po siyang tahimik at tulala. Hindi ko alam kung paanong gagawin ni Daddy Frankie pero kaya po ako nagbalik-balik para maobserbahan or mamonitor ko yung kanyang kalagayan. No? Rona? Sana lagi kang ano, magpe-pray. Huwag kang malungkot. Kung ano yung problema, labanan mo. Sayang kasi ang ganda mo pa naman, bata ka pa.
Marami pang pwedeng magagandang mangyari sa buhay natin. Ha? Rona, makinig ka kay Daddy Frankie. Gusto kong tulungan ikaw. Gusto kong malagpasan mo tong problema na to. Ha? Huwag kang magmukmok. Kailangan maging masaya ka. Kalimutan mo na yung mga hindi magagandang nangyari sa buhay mo. Okay ka lang ba dito? Nakaawa yung sitwasyon niya, mga kababayan. Nakakalungkot yung sitwasyon, yung pinagdaanan niya. Kaya hindi ko siya pwedeng pwersahin or hindi ko siya pwedeng biglain. Pero alam ko, mga kababayan, hindi siya pababayaan ng ating Panginoon. Hindi po kasi biro-biro yung pinagdaanan niya nung panahon na kasama niya ang kanyang tatay at ang kanyang nanay ay nasa abroad. Buti na lang nakatakas siya sa kanyang sariling ama. Kaya nandito siya ngayon, kaya namin binabalikan para matulungan natin. No? Rona, naririnig mo ko? Huwag kang magpatalo sa problema. Ha? Anong may gumugulo pa ba sa isip mo? Natatakot ka ba? Ha, Rona? Huwag kang matakot. Huwag kang malungkot. Huwag mong sayangin yung panahon. Huwag kang magpatalo. Ha? Ano kayang gagawin natin dito, mga kababayan? Alam ko malalim ang iniisip ng batang to. Paano kaya? Tapos nakapaa pa siya. Although ito yung kwarto niya, mga kababayan. Pero ewan ko bakit dito gusto niya sa gilid.
Mas wala pa naman yung nanay niya dito. Ha? Namalengke daw yung nanay niya kasi, mga kababayan, bumili, pumunta sa palengke. Sana ano, no? Sana pag namalengke or what, sinasama-sama ng ano, ng nanay niya para hindi siya naboboring dito. Maalis ka ba, Rona? Hindi ka gumagala? Wala rin kasi silang ano dito, mga kababayan, libangan kasi sana, no, kung may TV, mapanuoran niya, may libangan siya. Kaya lang walang kuryente to. Wala silang kuryente para makalimot siya. Ito, Rona. Tingnan mo yung kamay mo, oh. Namumula na kaka... Ha? Okay ka lang? Rona, ano bang naiisip mo? May tumatakot pa ba sa'yo? May nananakot sa'yo? Rona, magsalita ka. Kung ano yung problema mo, kung ano pa yung gusto mong gawin ni Daddy Frankie para sumaya ka, para makalimot ka, matulungan ka namin. Ha? Makipagtulungan ka sa akin, sa amin. Huwag kang mawala ng pag-asa, magtiwala ka kay Daddy Frankie. Unang-una sa Panginoon, sa nanay mo, sa kapatid mo, kung sino yung mga nandyan, sabihin mo lahat ng gusto mong sabihin, ha? Huwag mong kikimkimin yung nasa dibdib mo. Gusto mo bang ano, pumunta sa school nyo? Gusto mo ipagpatuloy yung pag-aaral mo? Nangingilid yung luha sa kanyang mga mata, mga kababayan. Paano to? Hmm? Ah, ganito na lang. Rona, gusto mo pag dumating yung nanay mo, pasyal ko kayo sa mall, mag-shopping ka, o kaya dalhin kita sa parlor, palinis ka, pagandahin natin yung hair mo kasi ang ganda-ganda mo.
Ayoko po, natatakot akong lumabas.
Na natatakot kang lumabas.
Gusto kong mag-isa.
Gusto mo mag-isa. May takot talaga siya, mga kababayan.
Salamat sa Panginoon kahit papano sumagot sa pakiusap natin. Yun nga lang talagang madalang. Ayon din sa nanay niya nung unang-unang punta namin. Nandito daw sila sa bahay. Tahimik. Pero pasalamat ako kasi yung unang-una, pasalamat ako kasi nakapunta sila sa shelter ko. Kaya ito, minomonitor ko. Madalang daw talaga magsalita. Pero nung sinabi kong dalhin ko siya sa labas, natatakot daw siya. Gusto raw niyang mapag-isa. So, thanks to God, unti-unti. Huwag natin madaliin, huwag natin bilisan. Alalayan lang natin. Mga ganitong sitwasyon, mga kababayan, napakalaking bagay na po yung nakakausap natin siya. Kailangan unti-unti makuha natin yung attention niya. Sabihin natin na hindi siya sumasagot, pero alam ko, sa pakikipag-usap natin, pagbibigay natin, encourage natin, ay naririnig niya yun. Unti-unti nating tanggalin yung takot sa kanyang puso't isipan. Rona, huwag ka lang mawala ng pag-asa ha. Basta babalik-balik si Daddy Frankie dito. Mag-pray ka lagi. Alam ko, naririnig mo ko. Kumain ka marami para tumaba ikaw. Ha? Alam ko kaya mo yan. Malalagpasan natin to. At kakausapin ko yung nanay mo pag dumating para matulungan ka namin ng lubos. Ha? Mag-pray ka lang. Nakakaawa yung sitwasyon ng mga kababayan, mga ganitong mga edad. Although talagang hindi natin alam, ayon sa kwento kasi mula pagkabata, ngayon lang siya nakatakas sa kanyang sariling ama. Kaya siguro, kumbaga, bumabalik-balik sa kanyang isipan yung kanyang karanasan. Kaya ngayon, talagang natutulala na tahimik, lalo na pag wala yung nanay niya. No? Sige, mga kababayan, sige Rona ha. Baka maulanan ka dito, pasok ka sa kwarto mo, wag mo pababayaan sarili mo. Ha? Tapos magtsinelas ka. Ha? Malamig. Ha? Mga kababayan, wag natin masyadong pwersahin gaya ng aking sinabi. Balikan ko po sa loob yung kanyang tatay. Ha? Balik ako dyan, Rona, ha? Kausapin ko yung tatay mo.
Ay, nandito na pala si nanay. O, Nay, butit dumating ka na. Saan ka galing?
Galing po ako ng bayan po, sir. Bumili po ng mga grocery, asukal, bigas.
Ah, nag-grocery ka. O, sige, Nay, mag-usap tayo dyan. Eto, Nay, nagdala ako ng ano, nagdala ako ng bigas at saka itong mga grocery. Magagamit ninyo sa bahay. Pagpasensyahan nyo na kung ano to para sa anak ninyo, sabon panlaba, no?
Salamat po.
Oo. Tsaka ito, yung mga dilata, kape, yung mga yan. Para makatulong po sa inyo, no? At ito, may mga kape, ayan, madami, no? Ayan, para hindi na sila mamroblema.
Opo, sir. Salamat.
Pero Nay, kaya po ako nandito dahil gusto kong kumustahin po si Rona. At ayun nga, medyo malungkot yung usapan, medyo nagwo-worry ako sa kanyang kalagayan ngayon. Ganon po ba talaga? Na tahimik siya?
Opo, lagi po siyang tahimik po. Tulala po sa gabi.
Tulala siya sa gabi.
Opo. Eh, sabi ko, gusto mong sumama punta ng bayan, pero ayaw niya pong lumabas.
Oo, Nay, nagwo-worry ako na kung lalabas-labas ka, aalis ka, try mo na isama para makalimot siya sa problema.
Opo. Opo.
Huwag mo nga hayaan na mag-isa lagi kasi yun yung kinakatakot niya, yung trauma.
Opo, sir. Opo.
Siguro baka nagbabalik alaala pa yung mga takot niya.
Opo, sir.
Kaya yun lang ang payo ko sa'yo bilang isang ina.
Opo, sir.
Sana hindi na niya maranasan yung mga naranasan niya noon, hindi na magbalik sa kanyang alaala.
Opo, sir.
Kasi base sa pag-uusap namin dun sa likod, parang ang lungkot niya.
Opo, ang lungkot nga niya po, sir. Kaya sabi ko nga po, kalimutan mo na po lahat ang mga nangyari sa'yo. Kaya kailangan pag lumabas ako, sama kita para malibang-libang ka din kako po, para makalimutan ang kanyang nakaraan.
Mm. Mm.
Pero ayaw talaga po, natatakot daw po siya, sir.
Ayaw niya. Opo, actually sinabihan ko siya. Sabi ko, gusto mo sama kita sa mall kasama yung nanay mo o kaya dalhin kita sa parlor kako. Awa ng Diyos, nung tinanong ko yon, ang sagot lang niya iisa lang.
Opo.
Natatakot daw siya.
Opo.
Gusto raw niyang mapag-isa.
Opo, sir.
So yun mga kababayan, no, ito talaga yung iniisip ni Daddy Frankie. No? Tay, okay ka lang dyan?
Okay lang po, sir.
Ito yung iniisip ni Daddy Frankie kung paano ko sila, paano ko matutulungan si Rona sa kanyang kalagayan. No? Oh, para hindi kayo nahihirapan. No?
At ito yung reason kinumusta ko rin sila dahil katatapos lang ng bagyo. Pero ayon kay nanay, no, buti na hindi nabuwal ng bagyo to kasi ang lakas ng hangin.
Hindi naman po sa awa ng Diyos, eh, ginaganon-ganon lang po yung galba namin.
Sumasayaw sa hangin.
Opo, opo. Dahil sa hangin.
Hindi, mabait ang Panginoon. Alam niya yung mga taong nangangailangan talaga. Kaya ipasa Diyos natin ang lahat.
Opo, sir.
Ang focus natin dito, yung makalimot sana sa problema si Rona at makapagtapos siya ng pag-aaral.
Opo. Yan lang po ang hinihiling ko po.
Pero
Sana po ay pagpatuloy niya po ang kanyang sipag na pag-aaral. Kasi gusto niya.
dati naman, Nay, masipag siya mag-aral.
Opo. Kasi ngayon po ang lagi niyang sinasabi sa akin po na talagang gusto niya po makapagtapos ng pag-aaral para maitaguyod niya ang nanay niya. Ako na po ang tutulong sa iyo, Mama, pag nakatapos ako ng pag-aaral. Hindi ka na mag-ibang bansa.
Kaya lang ngayon, ang problema, punong-puno ng takot yung kanyang pag-iisip.
Yun po ang sabi. Opo. Opo, sir.
Ayun mga kababayan, gaya na aking sinabi, ayaw kong magsalita ng tapos, ayaw kong magbitaw agad-agad, kumbaga sa mga ganitong problema, pinag-aaralan, pinag-iisipan. Kaya ito lang muna yung naitulong ko sa kanila, grocery, bigas, dahil yun po ang misyon ng Team Daddy Frankie sa nagdaan bagyo, yung mga pag-abot man lang ng pantawid gutom, yung may maisaing sila. Dahil alam ko mga kababayan natin, sa paglipas ng bagyong ito, marami pong hindi makapaghanap buhay dahil sa hirap ng buhay, lalong-lalo na sa kagaya nila na araw-araw nagtatrabaho. Isang araw lang or dalawang araw lang po silang hindi makapagtrabaho, possible na wala na silang maisasaing. Eh ilang araw na po yung bagyo, kaya ito ang misyon muna ng Daddy Frankie, makapagbigay ng kahit tag isang sakong bigas man lang at kaunting grocery sa ating mga kababayan. Pero Nay, pakiusap ko, tutukan mo, lagi mong kakausapin si Rona para hindi siya nalulungkot.
Opo, sir. Opo, sir.
Kumbaga, ika-counseling natin siya, kausapin lagi, bigyan natin siya ng motivation para malabanan niya ang lahat parati, ano?
Opo. Opo, sir.
Kasi pag pinabayaan natin yan, baka kumapit yung depression.
Tuloy na po siya. Opo, sir.
Yan pinakamahirap.
Opo.
No? O sige na, so pansamantala, hindi muna kami magtatagal pero babalik ako kung ano yung pwede pang gawin ni Daddy Frankie, mga kababayan.
Opo, sir. Opo. Maraming salamat po.
Gaya na aking sinabi, sa ganitong problema, hindi po agad-agad, hindi basta-basta nagbibitaw ng salita kasi hindi naman po ako eksperto sa ganitong sitwasyon.
Opo.
Pero I will try my best. Gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya, makatulong, makalimot ang bata, ang nakakaawa. Dahil siya po yung batang napagsamantalahan Napagsamantalahan ng sarili niyang ama ayon po kay nanay.
Sarili niyang ama.
Kumbaga,
Kadugo.
opo, yung kahinaan ng bata nung wala yung nanay. Kaya ngayon nandito na siya, nakatakas siya sa kanyang ama at nandito sa kanyang nanay, pero nagbabalik pa rin yung problema. Pero alam ko hindi po sila pababayaan ng Panginoon.
Opo.
Nay, magtiwala lang tayo, ha?
Salamat.
Babalik po ako.
Okay po, salamat po sir sa team ninyo na ni Frankie.
No?
Maraming salamat po sa mga binigay niyo.
Okay?
Opo, laking tulong niya po sa amin.
Tapos yung sinabi mo sa akin, Nay, na sinasabihan ng mga kapitbahay yung anak mo, turuan mo na lang yung anak mo na labanan niya.
Opo, lagi ko po.
Wag niyang dibdibin yun.
Opo, lagi
Paano nga ba sinasabi ng mga kapitbahay?
Kinichismis po sa taas na siya po ay baliw.
Oo.
Kami daw po ay lumapit po sa inyo para nagpatulong po. Sobrang nahihirapan na daw po kami, sir. Yun po ang mga sinasabi.
Oh.
Pero sabi ko hindi. Ang mga binigay ni Daddy Frankie, binili namin para sa anak ko. Higaan niya at saka yung mga gamit ko.
Nay, at ano't ano man, wala pong masama sa binigay ni tulong, binigay na tulong ni Daddy Frankie.
Opo. Opo.
Ano man binibigay na tulong ni Daddy Frankie, tandaan niyo po yan mga kababayan. Magbigay po ako in any amount, bigas, grocery, kung ano-ano pa.
Opo.
Binibigay po yan ni Daddy Frankie na maluwag at galing sa puso. Kami po nagbibigay, ako po magbibigay ng kung ano-ano, wala pong hinihinging kapalit. No?
Opo.
Basta ang akin, ginagawa ko lang po kung ano ang kalugod ng ating Panginoon.
Maraming salamat.
Kung ano po ang alam kong makagaan sa kagaya ng mga pamilyang ganito, yun po ang ginagawa ng Daddy Frankie.
Opo, sir.
Nay, lagi mong tatandaan, nandito po tayo sa mundong ibabaw na punong-puno ng mga taong punong-puno ng panguhusga.
Opo, sir.
Bulag sa sarili, malinaw ang mata sa ibang tao. Pero yung mga ganon, wag na natin pinapatulan.
Opo,
Ipag-pray natin sila na sana lumiwanag yung kanilang kaisipan, no?
opo, sir.
Para hindi sila mapunta sa kadiliman, no?
Opo, sir. Opo.
Isipin natin yung anak natin, no?
Opo, sir.
Okay.
Kaya,
So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless po sa atin lahat. Thank you po. Tay, alis na po kami, Tay.
maraming
Sige po.
Ha?
Salamat, sir.
salamat po, sir.
O, ingat po kayo dito.
Opo.
Okay, sige.